Guys, magandang umaga sa inyo lahat. Ngayong umaga guys is maglilinis tayo ng bangus para sa lutuin natin sa pananghalian, sinigang, no? Binili ko lang siya ng 20 riyal or 300 pesos mahigit. No, 320 siguro. 320 pesos, 20 riyal. Ilang kg siya? 800 grams, 0.80, 800 grams lang. 20 riyal, so 350 pesos. 320 pesos pala. So ito guys, oh. Putol ang ating mukha kasi ano, mababa ang ating stand. Malaki siya guys. So hindi pala siya masyadong nagyelo. Hindi siya masyadong nagyelo, malambot siya oh. So kaliskisan muna natin. Mga ano kasi itong mga aso dito, ang daming mga aso guys. Makukulit yung mga aso at pusa. Makukulit. Linisan ko na siya para mamaya hindi na ako maglinis, no? Ang daming aso dito na mga makukulit. Pati mga pusa. Wala kasi akong pang cutter na ano, pang cutter na pangtanggal nito sa kanyang mga ano. So tanggalan muna natin ng kaliskis para isang linggo na rin kasi ito bago hindi ko siya nalinisan. Last Friday ko pa siya binili. Ang hirap tanggalan ng ano kaliskis guys kasi ano siya. Tingnan nyo, pakita ko mga aso dito at pusa. Nag-aabang sila sa mga pagkain. Tingnan nyo guys. Pakita ko muna mga pusa at aso. Yan oh. Yan, nag-aabang, makukulit sila. Yan, makukulit mga aso. Tatlong aso at saka mga pusa. Ang dami.
Yan sila oh. Nag-aabang na may mga bula ipakain ng mga bituka sa kanila. Kasi ano rin sila yung gutom. Kasi minsan binibigyan, minsan wala. Tapos yung iba pa dito na ibang lahi is binabato pa yung mga aso, kawawa. Yung maglalapit sa kanila, ayaw nila maglapit ang mga aso sa kanila, mga pusa, binabato nila. Hindi gaya sa ating mga Pilipino na mahilig tayo mag-alaga sa mga hayop. Sa kanila is hindi, iba sila. Parang malambot pala to. Malambot na pagka ano. Naglalaba pa ako, guys. Ay, nako. Marami pang gagawin. Maano pa kasi tong ano ko, yung kutsilyo ko. Medyo mapurol tapos mahirap siya itanggalin ng magtanggal ng mga. Mamaya guys, ipakita ko sa inyo. Kasi kaso lang mapurol ang aking ano. Hindi makita ang ating mukha kasi ano, yung stand natin is maliit. Mamaya i-off ko muna, no? Mamaya na continue kasi focus ko muna sa ano. I-focus ko muna sa, hindi tayo makapokus kasi maraming mga aso dito. Mamaya guys, no? Bye bye muna. Magandang buhay. So, dalawa ang double purpose tayo nito guys. Maglalaba tayo tapos naglilinis ng bangus. So, yun talaga ang ating buhay. So, i-drain ko na siya guys para mamaya ko na siya banlawan kasi hindi pa ako tapos doon sa aking bangos. Baka mamaya is kainin ng pusa yon. Kasi nandoon lang, tinakpan ko lang, baka mamaya anuhin ng pusa doon, di wala tayong ano na ulam. So, ano ko muna to dito. Mamaya ko na balikan. Mamaya ko na guys balikan tong, mamaya ko na banlawan yan, oh, isang timba. Balik muna ako doon sa bangus, baka mamaya wala na yung bangus natin. Wala tayong pang ulam. So bye bye muna guys, bye bye, and God bless us all.